Hello guys! Welcome back to my YouTube channel.
Dumi naman anak ko sa
And guys, punta kami ngayon sa church. Kasama namin si Sin, si Juby, si Jane. Yan guys. Giho. Mamaya na ho uli. Where you going? To church. Sabi mo, hi guys.
Hi guys.
Punta kami sa church. Happy Sunday. Saan tayo dadaan?
Ako dito.
Diyan ka pa. Anong gagawin mo sa church?
Ano kayo?
Tara!
Niya pa? Wala pa man.
Tara tayo, maglalakad na! Dala pa yung
Nasaan yung akin?
pagkain niya, nasaan?
Ay, ang bag na rin.
Medyo lilom. Natakloban ng ano ho ang ano, ang...
Ano? Ugat-ugat. No.
O, siling makaliban. Hindi ha, may service ako. Ada pa! Lakad, una! It's my life!
Ma, iniwanan niyo si Lolo ni Inay.
Lola ng inay. Ikaw kayo matatakot sa lulo pag nakita mo.
Iniwanan. Naiwan?
Ha?
Iwan.
Iniwan na ng inay ang lulo. Huwag kang matakot. Matakot ka naman eh.
Pag napuputol ang kwintas ko, napuputol din ang kay Sen. Putol din.
Ano sasakyan?
Hello guys! Welcome back to my YouTube channel.
Dumi naman anak ko sa
And guys, punta kami ngayon sa church. Kasama namin si Sin, si Juby, si Jane. Yan guys. Giho. Mamaya na ho uli. Ay nakaw, ang isang bata.
Ay, pasay, laki-laki na. Maglakad na ikaw. Guys, narinig na ang aming service. Ito na kami sa church. Nakita na naman. Huwag mong bibitawan yan. Wala ka paliliban yan. Yeah!
Anong bata iyan?
Kaya pala ayaw.
Dindi ka na, dindi.
Hindi! Ah, saan ako?
Malayo naman.
Dili ka, baby.
Takot na takot.
Kaya sila. Nagkanguuntog na.
Ilang kayo nga nasa GA1?
Asya pala na.
Nandito na kami.
Mama naman, bablog pa kayo eh.
Siyempre, bablog ko ang ating pag-church. Bakit?
Oh, nakaganyan ko ngayon. Tayo mo dito.
Ah, linggo ngayon. Yan, nandito na kami sa church. Eh, check mo. Jane, check mo ang ating ano, pangalan.
Does this cause you to stumble? What then if you should behold the Son of Man ascending where he was before?
San man.
It is the Spirit who gives life, the flesh profits nothing. The words that I have spoken to you are spirit and are life. But there are some of you who do not believe. For Jesus knew from the beginning who they were who do not believe, and who it was that would betray him. Tayo po'y manalangin.
Good.
Oh, ba't ka alis?
Yan. Salamat sa Panginoon at naka-atinag na.
Video naman. Video nga. God bless everyone. Sing. Ana? Okay?
Okay.
Okay. Sarap? Is it yummy? Yes.
Magamang iyan, hindi nangingilog.
Yan ho, sa punto hong are, ay kami ho ay kagagaling lang sa pagsimba. At naisipan ko hong puntahan aring halamanan ng ina. Yan ang ahot nakapunla na. Pinupunla ho niya. Ayan ho, makikita ninyo. Ay talaga naman hong napakayambor ng mga halamang are. Yan, may sitaw, may papaya, may talong, may gabi. At saka ho, yan ho, marami ho yan. May papaya, at yan ho, malunggay, yan. Hindi lang ho masyadong makitang malunggay, yan ho. Yan ho, ang mga talong niyang tanim. Ano gang gaganda ti yambor, kaya lang ho yung mga bata pa ho yan eh. At pagka isang araw yan ho, aking mumukbangin pag namunga, yan ho. Yan, yan ho, ang halaman na ng aking inay. Pineplex ko lang ho sa inyo. At ang inyong makita, yan, may sitaw. May ilang piraso din naman hong sitaw, Ay, kagaling naman. Ay, sana'y mamunga na rin, mamukbang. Yan ho ang kanyang talungan. Meron din ho siyang, yan ho, hanggang doon sa dulo. Talungan. Dagi pag namunga yan, ikinaman dami. Ay, maaaring idalhin na sa ano, sa Divisoria. <laughs> Yan ho. Yan na nga ho. Meron din ho diyang gabing San Fernando na nakakain naman ho ang ano, nakain naman ho ang laman, panilaga, ayan ho. Ay may ilang piraso din naman ho salay, yan ho katatanim lang ng aking asawa, yung salay na ayan, kung saan pa ho yan pinanghingi. Yan ho, may ilang piraso, ay meron din naman hong isang puno ng ano ay, ng niyog. Ayan ho may saging hong buwig, kaso lang hindi makita at medyo madilim ang camera. Yan ho. Ay, napapaligiran ho ng sagingan, madami naman hong puso at buwig ng saging. Ayun naman ho, ay ang lukba na walang bunga at napanguha na nung bagong taon ay naubos na. Ari naman ho sa punto hong aray, nagpunta naman ho ko din sa ano ng inay, sa pichay ng inay. Yan ho, ang mga pichay. Ang yayambor din ho, yan yung mga bata pa, ay kaya lang ho'y malulusog. Yan ho, kung makikita nyo, may ilang piraso din naman. Ay, sarap pong magnilaga pagkagarni ang dahon na may yambor, Yan ho. Yan ho'y dadalhin din ng ina sa Divisoria. <laughs> Joke. Yan ho. Yan ho ang ano, kanyang ere naman ho. Ang sinasabi ko sa inyo, kayo ho'y mahilig sa sili. Ayan ho. Napakadaming siling labuyaw. Ay kung gusto naman yung magpainit ng puwit, ay di iyan. Manguha na kayo din ay.
Yan ho, kailangan hindi pa hinog. Mag-green pa. Ayan. Ay, nakaw. Yan ho, yun, may isa namang hinog. Ayan ho. Ano gang hahaba. Ayan ho lang ang tanim ng aking inay eh. Siya, sige ho, maraming salamat ho sa inyo at sa susunod ho rin video. Tsaka paki-subscribe na rin ho ng aking YouTube channel kung hindi ho kayo mga busy. Paki-like and share na rin ho ng aking mga video. At maraming salamat ho sa panonood. Sana huwag kayo mananawa. God bless. Bye-bye.